Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang K K K by Jeng and Otep. Ayan, opo, may pa-intro po ako ngayon kasi sasabihin ko lang po sa inyo na ang aking vlog for today, yung eto po mismo, yung kasunod na to, after ng intro ko, ay old footage na po. Nakakatuwa lang kasi nawala ito noon. Nako, March twenty-three, two thousand twenty-two pa na-create itong video na to, na itong chicharong antala na sobrang naantala ng dalawang taon ang pag-upload. <laughs> Nawala po yung video na to kasi nga naitabi ko, nailipat ko siya from the memory card, nailipat ko, hindi ko mahanap yung file sa computer ko. Yun pala, nandoon sa aking external drive. Aba, ngayon naghahalongkat ako ng kung ano-anong videos. Nakita ko ba naman ngayon? At nakakatuwa kasi worth watching naman po ito. At saka ang payat ko ba dito?
Amazing!
<laughs> Ang payat ko noon, tas ang haba ng hair ko. <laughs> Nakakatuwa. Panoorin natin guys. Sana ma-enjoy ninyo. Hi guys! Welcome back to K K K by Jeng and Otep, and it's me, your Ate Jeng. Ayan! Sa episode po na to, una kong sasabihin ay pasintabi po sa mga kapatid nating Muslim at sa iba pa pong hindi kumakain po ng pork. Kasi po ang ating lulutuin ngayon ay chicharong baboy or chicharong antala ng Bulacan. Inspired po ito ni Perds Kitchen T V. Relative po namin yan from Bulacan, pero nakabase siya sa Korea. Guys, nakakatuwa talaga mga O F W natin sa ibang bansa na talaga namang bukod sa kanilang trabaho ay nagsa-sideline pa ng kung ano-ano. Kaya nga ito si Perds Guansing, ang apelyido niya sa middle name. Talaga namang bukod sa kanyang trabaho ay talaga namang nagsusumikap na magluto ng kung ano-ano dahil magaling. Yun naman talaga ang kanyang talent, guys. Pwede niyong i-visit ang kanilang, ang kanyang channel. Ito, guys. I-visit niyo po at marami kayong matututunan sa kanya. At isa na nga dito ay ang chicharong antala na sikat na sikat tuwing pista ng Bulacan. Eto guys, yung balat natin, isa't kalahating kilo ito. Nagayat-gayat na siya doon sa tindahan. Yan. Hinugasan ko lang kasi sila ang nagayat-gayat. Tapos pinatuyo muna ng konti, kaya medyo matagal ko bago isasalang. Tapos pinapainit ko yung kawali. From the word antala guys, matagal natin itong papainitin or ang tawag doon, ipiprito. Pagmamantikain, piprituhin siya sa sarili niyang mantika. Wow! Talaga naman. Pero putok-batok ito guys. Bawal sa mga may hypertension.
Oh no!
Virtual ano lang, virtual takam.
Balak ko kasing ipatikim ito, guys. Ayan, mainit siya. Medyo medium at saka medium to low heat lang daw. Sabi ni Perds, kasi sila naman ang expert dyan. Expert kasi yung kanyang ama sa pagluluto na to. Naisalin sa kanyang bertud ng pagluluto. Ayan. Siyempre mabigat pa siya kasi ano to, bagong-bago pa, sariwang-sariwa. Tsatsagain talaga natin siya. Kasi pagmamantikain natin to, guys, hanggang sa maging chicharon. Ah, hindi. Hindi pa chicharon antala pa lang. Yan. Pagmamantikain natin to at piprituhin siya sa sariling mantika, guys. Tiyaga, tiyaga, tiyaga. Ipapakita ko sa inyo after every twenty minutes. Every other twenty minutes sa loob ng almost one and a half hours. Wow, grabe. Ang tagal. Pero talagang sulit, guys. Sige, balikan ko kayo after.
Ano lang sa lababo na lang.
Si cameraman, guys. <laughs> Nakiki... <laughs> Nakikipananghalian. <laughs>
Ito sa kain.
Si Daddy D daw sab. Kasi medyo matagal ang paghahalo talaga niyan, guys.
Pabuna. Kailangan kasi guys halu-haluin daw para hindi manipit.
Yan. At saka talaga para even yung pagkakaluto. Yan. Ganyan lang, guys, ang pagkakahiwa. Pero hindi masyadong magkakasinlaki kasi pinahiwa ko na nga yan doon para hindi naman masyadong mahirap gawin. Ayan. Pero mamaya yan, magiging magaan na yan kapag nagmantika na.
Sige, start na nga siya.
Oh, medyo makapal yung iba, guys, para mas masarap. Diba? Mas paborito natin yung ano, doon sa mga mahilig sa chicharon, mas paborito natin yung mga chicharong may laman. Ipapatikim ko ito, guys, sa Team Harabas at saka sa Harabas Group of Vloggers kapag may natira. <laughs> Sa Sabado. <laughs> Pero feeling ko walang matitira. Kasi paborito to ng mga kapatid ko, guys. Yan. Mm. <laughs> Guys, lagyan din pala natin ng asin. Namuntik ko nang nakalimutan. Huwag naman yung medyo, yung masyadong maalat, yung sakto lang. Yan. Medyo nagmamantika na. Pero dapat yung start pa lang, lagyan na natin ng asin, guys. <laughs> Sorry na, nakalimutan ko. Mabuti hindi pa luto bago ko naalala.
Tingnan nyo, ting, tingnan nyo guys! Look! Nagmamantika na siya. After fifteen minutes pa lang. Tapos medyo may, may pagbabago na doon sa karne. Lumiit na. First fifteen minutes. Nagsasab kami ni Daddy D. Nagpapalitan kasi medyo matagal talagang proseso to. Pero medyo gumagaan na kasi nababawasan na rin ang kanyang mantika. Yan guys, silip-silipin natin every eh, other twenty minutes. fifteen to twenty minutes guys. Ayan guys, after another twenty minutes, ito na po ang nangyari. Ayan. Mas marami na yung mantika, saka mas magaan na siyang haluin. Tapos, may flashlight na dyan kasi brown out. <laughs> Brown out guys! Kaya pasensya na, medyo madilim ang kuha namin. Ganun talaga dito sa Occidental Mindoro. Pakita mo to dati nila. Pakita natin. Tingnan nyo guys yung balat niya. Iba na yung itsura, ayan. Para na siyang nagchichicharon talaga. Yan. Kailangan guys, talagang yung proseso ng pag-aantala talagang sundin natin. Ayon nga kay Perds, hindi maganda pag nabibigla. Kasi baka hindi lumambot yung ating balat, yung skin ng pork. Magiging matigas lang yung ating chicharon. Baka pag pagkatapos ng pag-aantala, tapos chinicharon na talaga natin siya, eh hindi lumobo. Hindi siya maging chicharon. Maging ano na lang, chicha. <laughs> Grabe yung mantika, guys! Oh. Yung isang kalahating kilo pala, kakaunti na lang. Hindi pa to. Parang malayo pa siya sa kalahati. Kasi nasa thirty-five minutes pa lang tayo. First fifteen minutes. Then second is twenty minutes. thirty-five minutes pa lang tong paghahalo natin o yung pag-aantala. Kaya matagal-tagal pang haluan ito, guys. Balikan ulit namin kayo after another twenty minutes. Ayan guys, after another twenty minutes, ito nang itsura niya. Lumiit na ng lumiit. At malapit na sa katotohanan, guys. <laughs> Pero tingnan nyo naman sa mahihilig dyan sa taba. O tingnan nyo naman kung gaano kadaming mantika ang nakukuha pala dyan. At least pala yung chicharon. At least pala yung chicharon, guys. Medyo safe. Wow! <laughs> Katwiran. Kasi oh, inalis yung mantika. Pero grabe ang mantika niya, guys. Oh. Pero meron pa to. Siguro mga ten minutes pa. Another ten minutes. Hindi naman siguro abutin ng one and a half hour. Kasi nasa fifty-five minutes na doon, no? thirty-five kanina plus twenty. fifty-five minutes na. Tingnan natin kung after ten minutes kung ano nang itsura niya, guys.
Ayan guys, after another fifteen minutes lang ano, Dad?
Hmm.
fifteen minutes. That makes one hour and ten minutes. Tama? <laughs> Nag-compute. Ayan guys, okay na yung ating chicharong antala. Ayan. Nag-brown na siya. Brown na karaniwan. Ito guys, so ayan. Yan. Tapos matigas na yung balat niya guys. Kaya yan ang indication na okay na. Shout out sa mga gumagawa ng chicharon. Saludo sa inyo. Sobrang hirap naman pala na itong gawin.
Amazing!
Masyado palang ano, matrabaho ang chicharong antala. Promise, hindi na ako mag, mag ano, maghihingi ng ano, ng discount. <laughs> Hindi na ako tatawad, guys. Promise. Ang hirap pala na itong gawin. Tapos na to, tapos ibibilad natin siya bukas or papalamigin natin ngayon. Tapos ibibilad ko pa siya bukas. Tapos ipiprito ko bukas pa ng gabi. Kasi susubukan ko kung okay na okay na siya. Pero, pero kailangan pa kasi itong ibilad talaga ng halos mga tatlo hanggang limang oras para talagang matuyo. Para naman pag pinrito natin ay gumaganon. Shhh. Yung umaalsa guys. Umaalsa siya kapag pinrito. Okay na to guys. Palamigin lang natin tapos ibilad natin bukas. Ang worry ko lang, pag binilad ko, sabi ko nga kay Daddy D, baka makain ng pusa <coughs> or aso. Sayang naman yung effort, kaya babantayan ko ng todo to bukas guys. Para naman makatikim ang Team Harabas at ang Harabas Group of Vloggers pag may natira. Yun lang. Yun lang yung ano doon, kung may matira. <laughs> Bigyan ko ulit kayo ng update bukas pagkabilad. Tapos, papakita ko rin sa inyo yung pagprito at syempre yung pagtikim ng team. Ipakita ko lang yung mantika. Oh, grabe yan yung mantika ng isa't kalahating balat na may taba. Isa't kalahating kilo ng taba ng baboy na may balat, may taba. Yan, grabe ang mantika niya. Palamigin natin tapos ibilad natin bukas. Tada! Ang konti lang pala. <laughs> Ang konti lang. Yan guys, ito na ang ating chicharong antala.
Kaso guys, hindi ko na to binilad. Hindi na namin biniladan kasi, nako, mukhang bad idea kung ibibilad pa. Katulad kay Purge, winter daw kasi doon sa Korea, kaya hindi niya na rin naibilad. Pero okay naman yung naging result. Winter din kasi dito, Shar. <laughs> Winter din dito! <laughs> No, kasi ang aming mga pusa ay sobrang dami. So kung ibibilad ko siya, sa, bibilad ko ito somewhere, kahit sa mga bubong, malamang sa hindi, wala talaga kaming matikman. Kasi syempre, iba yung amoy na to, matindi yung pang-amoy nila. Malay ba nilang binibilad ko to? Diba? Ikala nila dun, di-display kong pagkain nila. Kaya, bad idea yung pagbibilad dito ng mga ganito, ng mga daing. Hindi, hindi pwede kasi marami kaming pets. So, hindi ko na lang siya binilad. Kaya, ipiprito ko na ngayon at ito na, mainit na yung mantika natin. Piprituhin siya sa ibang mantika. Wag na wag doon sa mantika na kanyang, yung mantikang na, na-extract sa taba. Ibang mantika po ito guys. Ibang cooking oil. I-start na natin. Tingnan natin kung successful ang ating ginawa ang antala. Ay, parang hindi pa mainit ah. Ayan, subukan na nating ilagay. Magiging successful. Pag hindi, iyak. Pagkatapos kong magkaroon ng kulani sa kilikili sa kakahalo. Si Daddy di pala. <laughs> Hindi pala ako. <laughs> Choy. Yan, tingnan natin kung ano mangyayari sa kanya. Kung lolobo ba. Masyado yatang sobrang init. Natututong lang siya. Naku, birds! Hindi yata successful! Anyari sa aking antala! Oh, Feeling ko masyadong malakas na malakas ang apoy ko. Kasi nasusunog siya eh. Hindi lumulobo. Anong mali? <laughs> So excited pa naman ako here.
Ayan na, lumubo na. Kaso sunog na siya.
Iya.
Mukhang masyadong malakas ang aking apoy. Mukhang kailangan ko talaga siyang ibilad kasi hindi winter dito. Walang winter dito. <laughs> Lagot. Sayang. Ang pagod ko. Ba't yun? Pero agad-agad siyang nasunog eh, oh. Parang sobrang lakas ng apoy. Teka muna, titikman ko muna kung anong lasa. Lumambot. Ay, hindi siya lumubo. Second try. Tingnan natin. Kung sa pag-init lang ng mantika or talagang may mali sa aking chicharong antala. Or mali ang balat na aking binili. May something wrong. Wrong, wrong, wrong ang aking diskarte. Kunti lang muna. Para sure. Yan, mahina lang siya. Pinagpapawisan na ako, guys! Hindi lumulobo! Ay, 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 sa antala! Wala. Wrong. Mistake, error. May nangyaring kakaiba. Hindi siya. Subukan ko ngang ibilad ito. Yung iba. Baka may mangyaring maganda. Eto guys, talagang mukhang ano siya. Mukhang palpak. Prawn crackers na lang ang lulutuin ko guys. Para meron kaming machicha. Ayan. Pero syempre, hindi ko susukuan yan. Sa susunod, perfect ko na yan. Birds! Comment down kung anong problem. Anong nangyari sa buhay ko. <laughs> Wait lang. Wala yung salamin ko. Nalalabo ang aking paningin dahil wala akong salamin. Ganito siya dapat, guys. Ganito rin dapat ang mangyayari dyan.
Lulobo rin siya dapat, nakatulad niyan. Yan o, ganyan din dapat siya. Ganyan din ang mangyayari doon. O, isipin na lang natin, ito ang ating chicharong antala. <laughs> Ayan, ganyan din dapat ang mangyayari dyan, guys. Kaso nga, dahil epic fail ang aking pagkakagawa, dahil siguro sa hindi ko binilad. Ayan. Ganito dapat yun, lulobo rin siya. Talaga palang medyo mahirap din siyang gawin, ano guys? Pero sabi ko nga, uulitin ko yan, tapos ipapakita ko rin sa inyo susunod. Kung maging successful. Pero, di ko titigilan yan. Magpapaturo talaga ako sa ano, kay Birds, kung ano nangyari. O, di ba? Ganyan siya dapat eh. Ganyan siya dapat. O, di ba? Kahit epic fail, ipapakita ko pa rin to sa inyo. Dahil ganun talaga, yung mga pagkakamali minsan, dapat pinapakita rin yan. Para naman yung mga bagay na mali, hindi na magawa ng iba. Wow, may hugot pa. <laughs> Para naman may matutunan tayo sa pagkakamali. Nawa, may matutunan nga kayo, guys. <laughs> Pero ayan, ito na ang chicharong antala na nagkatutong-tutong ay nauwi sa fish cracker. Prawn crackers pala. Maraming maraming salamat guys sa patuloy na pagsuporta sa aming channel at maraming maraming salamat kahit palpak. Sana hindi kayo mag-dislike. <laughs> Sa susunod po, talagang tunay na. Tunay na, tunay na, tunay na. <laughs> Wow, char. Sana hindi na pumalpak sa susunod. Basta guys, maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless po. Bye!
Katulad ng pagluluto, ang ating buhay ay hindi rin perpekto. Maraming mga bagay at pangyayari ang dumarating na hindi natin gusto. Minsan, naaantala nito ang ating mga plano. Magkaganoon man, madalas ay sa ganoong paraan naman tayo natututo. Sa lahat ng ito, palagi nating piliin ang magpakatotoo, ang magpakatao, at maging positibo.